Ayan, puro lahat yan may talisay. Oh, ang haba ng sword, oh. Same as dito. Oh, mga selected na talaga to for show. Ayan. So far, so good. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, is i-update ko kayo dito sa ating second floor. Kasi matagal na tayo hindi nag-update dito mga buddy. Sa kadahilan ng hindi ko na sila ginagamit. Ayan, pero meron ba yung laman mga beta mga buddy? Ayan o. Lagyan ko ng temporary betas para hindi pagbahaya ng lamok. Ayan, meron akong alaga nitong pusa. Ayan, so lahat ng tanks dito is walang lamang guppy, puro beta lang. Eh, napakadami ng setup. Ayan, andyan yung mga filter. Ayan o. Tapos, yung dalawang drum is binaba natin. Isa na lang natira dito. Kaya, probably next week is gagawa tayo ng, I mean, maglilinis tayo dito. Aayusin natin yung ating second floor kasi marami na tayong isda na pwedeng ilagay dito mga buddy. Yung mga pang-release natin. Hindi na tayo maglalagay dito ng mga pang-show. Yung ilalagay natin dito yung mga pang-release natin na isda. Like HB Red, Wild Red, ayan, P-Dirt. And ang problema ko lang dito mga buddy is wala na tayong compressor dito. Tinanggal natin kasi nilipat natin dun sa baba. So tara, puntahan natin yung baba. Papakita ko sa inyo kung ano yung setup na dito. Kasi meron kaming niready ditong mga tanks for Singa Blue and mostly mga Delta dito mga buddy. And andito na yung setup. Malinis na. Lahat ng tanks is malinis na. May mga space lang dito na hindi natin nalagyan kasi yung mga tank dyan is nag-leak mga buddy. Katulad nito. Ayan, nag-leak pa siya. So kailangan natin itong baklasin mga buddy. Kasi kailangan natin i-repair. And then kung nakikita nyo sa taas, meron din tayong pipe dyan. Kasi meron tayong ilalagay dyan na tank, which is yung size is 12 by 6 by 8. Katulad nito mga buddy na tank, pero mas maliit lang ng konti. Ayan. Tapos pagilid siya hanggang dun sa dulo. Tinotal ko na yan mga buddy, 24 pieces yung kasya. And pinag-iisipan ko pa kung maglalagay ako dito sa gitna. Kasi kasya din dito yung ganun tank. Ayan, tatlong kasya dyan. Same as dun sa kabila. Tatlo din yung kasya. Ayan o.
So, tatlo, tatlo, anim. Tapos 24 pieces sa taas. So, total of 30 pieces yung kasya ng ganun na tank mga buddy. And then yung compressor ko dun sa taas, nilipat ko na dito mga buddy. Ayan, oh. So, niready ko na yung pipe dito. Kulang na lang dito ng hose, tsaka yung air stone. All goods na yan mga buddy. Pero yung sa kabila is meron na. And dito na lang is hindi pa natin naayos. Baka lagyan natin ng, kasi pumapasok yung tubig dito. Yung, anong tawag doon? Yung talsik ng tubig galing sa taas is tumatama dito sa ating compressor. Kaya tatabunan natin yan ng siguro plain sheet na hindi mabasa yung ating compressor. Pero yung gagawin natin today is papakita ko pala sa inyo dun sa kabila yung sinet up natin na endlers. Update ko kayo dun mga buddy. So tara, let's go. So andito tayo mga buddy sa ating grooming setup na low cost, low budget kumbaga. Ayan. So far is effective naman mga buddy. Kung napapansin nyo yung tubig, is kulay brown kasi dahil yan sa talisay mga buddy. Nalagyan natin ng talisay yung ating mga lalagyan. So hindi lang yan basta talisay mga buddy, meron pa yung hinalo na iba, which is sa susunod isasabihin ko ano yung ingredients natin dyan para mag-work sa ating guppies and hindi masyadong concentrated kasi baka mag-iba yung kulay ng kanilang fins and body mga buddy. So ayan, papakita natin yung endler natin. So far so good. Ayan, nalagyan na natin ng talisay lahat. So which is di natin makita kasi kailangan natin siya ilagay sa grooming tank. I mean viewing tank. Pero itatry na lang natin na i-view natin dito kung kaya. Pero I think hindi kaya kasi malabo yung gilid niya. So, andito pala lahat mga buddy is selected na yan galing dun sa top. So, lahat ng mga potential na pwede nating i-groom is nandito na lahat. Yung mga reject is tinapon na natin. Pinakain natin sa monster fish. And lahat dito is mostly top sword. 80% ng nandito is top sword YKC. Yan o, mga top sword yan na YKC. Puro potential lahat yan mga buddy for show. And meron din tayong mangilan-ngilan dito na double sword na red lace.
Hindi ko na pinaghalo. Siguro nasa mga 30 plus lang to. Pero mostly dito is top sword talaga. And yung cycle na pakain pala natin dito mga buddy. Hindi tayo nagpapakain ng feeds dito. Yung pinapakain lang natin is BBS tsaka Chubby Flakes lang. Ayan, Chubby Flakes. Ayan, may chubby pa nga sa baba oh. Ayan oh. So, yung total dito ng mga nakagroom, almost 300 mga buddy kasi yung isang lagayan is kasya, ito, 13 pieces yung isang linya. So, nasa 39 na to. And then, meron pa sa baba na lalagyan natin. Same as dito, pero dito ata yung pinakamarami. Dito na side. Ayan, puro lahat yan may talisay. Oh, haba na sword, oh. Same as dito. Oh, mga selected na talaga to for show. Ayan. So far, so good. Isang linggo na sila dito and wala namang namatay. And lahat naman is malakas kumain. Kaya I think nag-work yung ating setup mga buddy. Which is, dati pa is ginagamit ko na to na ganitong setup. Nagsisimula pa lang ako. Hanggang ngayon. Ay, ngayon ko lang pala inulit yung ganitong setup. Galing to sa mga beta. And ngayon, puro na guppies. Ano? Marami oh. Pwede. Ano, puro top sword. Ayan, panglaro talaga lahat. Oh, ayan yung tulis. Ang tutulis. Ayan, dito yan. Yung mga walang talisay, wala pa yung laman hanggang dyan. Oh. Ito lang sa taas. Ano kung gaano kadami. Diba? Oo. Tapos yung gamit natin tubig dyan. Meron tayong mga stock water dito na drum. Tulad niyan. Ayan, mga wala yung laman. Naka-prepare lang yan para sa pag-water change nitong mga galon natin. And lahat yan ng drum is wala yung laman. Para lang yan sa preparation itong pagpapalit ng tubig. Ayan, tapos yung every 2 weeks lang pala kami nagpapalit nito. Or maybe 3 weeks, depende kung ano na yung status ng tubig. Hindi na tayo magsasiphon mga buddy. Ang gagawin natin, papalitan na lang natin kasi meron tayong mga extra 10 liters dito na galon. Hanggang doon yan sa dulo, napakarami tayong extra. Ang gagawin natin is magre-refill lang tayong tubig. Tapos papalitan natin dito agad. Ayan, palit. Tatanggalin yung lalagyan, lilipat yung isda dun sa bagong lalagyan. And bagong tubig. Ayan. Tapos i-update ko rin pala dito sa mga planggana natin mga buddy, kanina yung mga binibreed natin dito. So, balikan ko kayo. See ya!
So dito tayo. Meron tayong mga fry dito na hindi pa nakuha. Oh. HB Pastel. Yan, napakadami. Ito yung Tiger Mosaic natin na hindi pa natin na-release. Kasi hanggang ngayon is nagbe-breed pa rin sila. Pero marami na tayong sample niyan mga buddy. Ayan o. So nilipat natin yan sa viewing tanks. May mga malalaki na dito. Same as dito. Ayan o. Mga Tiger Mosaic natin. Ang lalaki ng katawan mga buddy. Tapos dito is puro mga HB Red. May mga HB Red tayo dito na breeder size. Ayan o. May mga fry pa nga dito oh, na hindi pa nakuha. Ito HB Pastel. Ng mga coming pa lang. Dito HB Red. Ayan, marami tayo ngayon pang release na HB Red mga buddy. And Wild Red. Kasi lahat dito ng box is puro yan HB Red. Ito Wild Red to mga buddy. Oh. Ayan, mga malapit na mag breeder size. Yung ating Wild Red na sinilect. Ayan oh. Oh, may albino pang isa. HB Red. And then papakita ko na rin sa inyo yung RDSS na natamaan kahapon dahil sa nahulog na bunga ng mangga. And pakita ko sa inyo kung ano na status ngayon. Tara. Dito. Uy! Eto na sila. Ayan, buhay na buhay na ulit mga buddy. So kahapon lang natin ito napalitan ng tubig. And okay na sila, pinakain na rin natin ng tubig. Ayan. Ayan siya. And dito naman na ref tub is napakadaming wild red na fry. So around 300 to mga buddy. Na puro wild red fry. Ayan. Puro wild red. Ito. Tapos yung tatlo doon is puro HB red. Yung dito. Ay, dalawa lang pala. Ito HB red. Ito din HB red. Kasi yung dito is yung ating red dragon na pajubi na. Ayan siya. Tapos yung iba is sa susunod na video na lang mga buddy. Para hindi masyadong mahaba yung ating video. And meron pa kayong aabang sa susunod na video. So I think yun lang mga buddy. Quick update lang dito sa ating Guppy Farm. Bye! Fish out.